Saka yun pala mga amigo, no? Yung apakan pala natin sa rear brake natin, natanggal natin. Boom. <laughs> Grabe. Grabe yung pagkayupi mga amigs, no? Ganyan siya eh. Yan. Ganyan. Migo Dave! What is up mga amigo? Update pala tayo sa ating Yamaha R three. Enk. <laughs> So yun mga amigo. Uh, tinanggal ko mga amigo yung mga fairings niya dito sa harapan. Bali yung dito sa side mga amigo, sa left side, uh, wala naman pong uh, damage yan. Nasa right side po. Pero tinanggal ko na lang lahat para malinisan natin habang uh, inaantay po natin yung in-order natin na mga fairings. So may in-order po tayo mga amigo sa Yamaha. Antay-antay na natin. Kaya baga habang na tayo ay nag-antay, maglinis-linis lang muna tayo dito. At uh, tingnan din natin, no? Baka hindi natin alam, baka may mga da may mga damage pa pala na naidulot yung uh, pagsimplang natin na yun. At yan ito mga migs, uh, nag-order din tayo nito kasi putol talaga siya eh. Tapos yun, no? Yun, tinanggal din natin yung fairings dito. Yan, kung nakita yung mga amigo, yan, no? Oh, di ba? Ito po yung na, ito po yung may gasgas, yan. Gasgas. Tsaka ito, yan. Bumutas. Yan, gasgas. Tsaka meron din po ito mga biyak, you know, nagbiyak. Tsaka ito mga amigo, ito yung mahalaga eh. Ito, wala talaga mga amigs. Sira talaga siya. Kaya nag-order lang tayo ng bago. Pero yun nga, mag-antay tayo ng uh, isang buwan or mahigit. So habang nag-antay tayo, uh, linis-linis muna natin si ating uh, Blue D. So sinabunan ko siya mga amigo para matanggal yung mga, alam mo yun, yung mga dumi niya, tsaka may iba kasi din na mga oily. Kaya uh, tinanggal natin siya. Pero hindi pa yan tapos. So wash out pala kay Kuya Jen. Maraming maraming salamat sa papahiram ng kanyang paddock stand. Tsaka yun pala mga amigo, no, naglinis tayo ng ating kadena. Kung napapansin nyo, yan no, kumintab siya. Hindi, hindi naman kumintab, pero parang nabawasan yung itim-itim niya. Dahil mga amigo, may, may nagpadala sa atin ito, yun no, Kalidad Engine uh, Degreaser. Degreaser ba ito? Degreaser. Degreaser mga amigo. So matanggal niya yung mga dumi dyan. At alam niyo, ito yung mga amigo, the Kalidad Engine Degreaser is a heavy duty and concentrated cold solvent degreaser, especially and designed to remove to remove oil, grease, wax, dirt, and other contaminants on automobile engines. Yan. So pwede sa kadena at dito Ah, kanina nag-spray din ako dito. Pagkatapos ko na spray, binabad ko siya ng mga three minutes, tapos brinasyan ko siya. After ng brush, babad ulit ng mga three minutes at banlaw. Sinabunan ko siya mga amigo. At ngayon, ito na. Pinapatuyo ko lang dahil plano ko na punasan ito. Saka yun pala mga amigo, no? Yung apakan pala natin sa rear brake natin, natanggal na natin. Boom. <laughs> Grabe. Grabe yung pagkayupi mga amigs, no? Ganyan siya eh. Yan. Ganyan dapat. Mayupi. Pero nag-order na tayo nito. Antay lang tayo mga amigo. Kasi baka pag pinainit ko to baka mabali lang eh. So, antayin lang natin yung bago mga amigos. Tinanggal ko na yan. Yan. So, waiting na lang yan. Yan o. Linis na. So, ito na lang mga amigo yung tambutso natin. I, uh, iurong ko siya dito konti. Kasi nga, dumikit siya eh. Yan o. Dumikit siya konti dito mga amigo. Kaya yung ating uh, swing arm medyo nagagasgas. So, madali lang naman yan. Yan o. So, yun lang mga amigo. Kunting update lang sa ating Yamaha R three habang nag-aantay tayo ng mga accessories nito. Ay, naka mga amigo. So, mga amigo, kunting update lang. Adios!